Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan, mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating Live Facts First episode. Ngayong araw po ng Huwebes, October 23, 2025. Okay, pasensya na, medyo late po tayo nagsimula ngayon. Meron po tayo inaayos kanina kasi meron tayong bagong sinusubukan na feature dito sa StreamYard. I hope hindi tayo nagkakaroon ng problema, no? Kasi meron silang bagong feature na horizontal and vertical yung version sa ating broadcast. Okay. Ang una pong pag-uusapan natin, no, dahil we have a live doubleheader for tonight. Alam ko meron pong concerns dito po sa marami po sa atin, no, dito po sa nangyaring sunog, dito po sa building, diyan po sa Quezon City ng DPWH. Ano ba tawag dito sa building na ito? Yung DPWH Bureau of Research and Standards. Diyan po sa Quezon City, nasunog po siya kahapon ng hapon. Of course, merong assurance yung Department of Public Works and Highways na wala naman daw nasunog na dokumento patungkol po doon sa ginagawang investigasyon dito po sa flood control anomalies or massive corruption pagdating po sa flood control. Pero hindi po pa rin maiiwasan na marami sa atin yung matakot, mangamba at magduda. Okay, assuming walang nasunog dito sa sunog na ito, paano kung purposely yung mga corrupt na miyembro ng DPWH ay talagang sadyaing manira o sirain yung mga ebidensya? Ano kayang pwedeng gawin? Okay? Makakausap po natin ngayong gabi, siya po yung dating commissioner ng Commission on Audit. I'd like to welcome again to our program si former COA Commissioner Heidi Mendoza. Magandang gabi po and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Hello, magandang gabi, Christian, and magandang magandang gabi sa lahat ng followers ng Facts First, yung mga Facts-natics.
Okay, pansin ko, isa po kayo sa mga nangamba, no? Nakita ko sa post ninyo dito po sa nangyaring sunog. Okay. Can you talk about that, no? Bakit labis din yung pangamba ninyo dito sa nangyari kahapon?
Siguro bahagi ng pangamba ko yung parang pagkainis na rin, Christian. Hindi naman pagkainis, ano yung parang nababahala ka dahil parang walang overall strategy, <laughs> di ba? Di ba parang walang urgency na yung pag-proceed nung <laughs> lahat ng investigasyon. So, sabi kasi natin sa mga usapan kapag malakas yung tinatawag nating corruption or red flags ng fraud, ang immediate response dyan ay talagang preservation of documents within 48 hours. Tapos siguro pag tinignan natin yan, pwede nating masabi na and that ano, within 48 hours, na na-execute mo na, naka-develop ka na ng plan yan, nakapanggawa ka na ng immediate risk assessment. Ano-ano yung mga risk na pwede mong maharap? Halimbawa, yan, yung risk of na sunugin ang dokumento, yung risk ng connivance, di ba? And ang pinakamahirap dito, hindi lang maliit na fraud ang tinitingnan eh. Ito ay systemic na fraud, malakihang nakawan. So dapat meron tayo ditong parang <laughs> all system approach or yung sinasabi natin the whole of government approach, ano. Eh pag tiningnan mo, ito yung una kong comment doon eh. Bago tinanggap yung resignation ng secretary ng DPWH, di ba, Christian?
Oo.
Dapat immediately, pagka ano mo na, ah, teka, o ikaw, secretary, mag-file ka muna ng leave mo. In other words, part ng preservation ng documents yung lahat ng tao na nasa posisyon na may access dito sa documents as much as possible, hindi mo naman sila sinasabihan na guilty, pero poproteksyonan mo sila. Ibig sabihin, yung document, ibig sabihin, aalisin mo yung possibility na ma-access nila, ma-manipulate ang dokumento. Kahit nga hindi masunog eh. Yung manipulation ng documents, yung kausapin yung mga tao. Can you imagine yung takot ng mga tao sa loob na nandyan pa rin sila? So dapat immediate yun eh. So nagtaka ako, no? Ang nakakalungkot dito, Christian, parang lagi tayong kailangan sumigaw, paulit-ulit. Katulad noon, ano? Nung nakitang pinaparesign, okay, pinaresign, tinaccept yung resignation. Ngayon naman, ang tagal-tagal bago sabihin na dapat live yung ano ng <laughs> ICI. Oh, ila-live din pala. Ngayon lang ini-live. Ano? So, ang sabi ng mga tao, oh, eh ano yung, paano yung nakalipas? So parang ang point natin, hindi commensurate or hindi sapat yung nakikita nating responses doon sa kalakihan ng problema. So, ayan, nung nakita natin na nasunog, parang sa akin, I told you so, <laughs> parang ganyan, di ba? Pero may mga solusyon naman.
Okay, so kung sakali in the future gawin talaga yan, no? So, sa mga viewers, pasensya na, sa iba yata medyo maliit yung screen natin. Pasensya na po, no? <laughs> Okay, may bagong feature kasi pero ayusin natin sa susunod, no? Okay, pero paano kung sunugin, no? Na alam ko napag-usapan na po natin to before, no? Pero maganda ipaliwanag to sa mga kababayan po natin, lalo doon sa mga investigador. Kung sakaling sirain yung ebidensya, how can that be somehow reproduced? Perhaps, ano yung mga pwedeng tingnan ng mga investigador po?
Okay, Tagalogin natin at medyo less technical para mas makasabay ang maraming tao na alam kong napakasugid na nakikinig sa iyong programa. Una, Meron tayong tinatawag na chain of documents, ano, yung para sa pag meron tayong yung proseso ng public financial management sa government, may mga processes, may mga activities, meron silang output, ano, yung parang pinakang document o kaya ay report o kaya ay record, ano.
Opo.
So, meron tayong sinasabi na internal sources at external sources, no? At pangalawa, ang document preparation ay parating hindi isang kopya lang. 'Di ba, Richard? Halimbawa, gagawa ka ng disbursement voucher or ito ay parang yung papeles na idodraw mong ng account ng agency para magkaroon ng magsimula yung pagbabayad, di ba? Usually, if I'm not mistaken, ang purchase or ang disbursement vouchers, five copies yan. Ibig sabihin, lima-limang kopya. May iba-ibang pupuntahan ang limang kopya na yan, no?
Go ahead, sige.
Tapos, Cheque, meron din siyang duplicate. So, pag inisip mo naman yung cheque, syempre yung cheque may duplicate siya, yung duplicate na iiwan, ano, naka-attach dun sa disbursement voucher on file. Pero yung cheque na original, napunta rin sa external source, dun sa client. So, parang sinasabi natin dito ay both from the internal and external sources, meron tayong pwedeng pagkuhanan ng documents. Pangalawa, meron tayong tinatawag na process of reconstruction of evidence or reconstruction of accounting records. Pero hindi simple yung reconstruction ng accounting records. I was trying to research sa COA website kung anong circular, kasi <laughs> 10 taon na ako wala, hindi ko na maalala kung anong circular ito. Ano. Yung process kasi ng disposal, meron yan. Hindi ka basta pwedeng magsunog. Kailangan may approval yan ng COA. Meron din tayong tinatawag na process of reconstruction. In the event na may nasira o merong kailangan i-reconstruct, meron ding proseso dyan. At ang mahalaga dyan ay yung tinatawag nating verification or validation of the Commission on Audit. So, ang ibig sabihin, halimbawa, subukan lang natin yung proseso. Okay ba yan, Richard? Kunyari, nasunog ang dokumento.
Christian po.
Although
Ma'am Christian.
So,
Nagkamali po kayo, ma'am.
Oh, ang sisimulan ay halimbawa, okay, hihingi ka halimbawa kung plans and programs, ano, ito ay ano ko lang, pangkalahatan lang, ano, hihingi ako siguro ng kopya ng plans and programs sa, o yung concept ng project maybe from the Infracom, kasi may Infracom yung NEDA, di ba? Isasubmit nila yung overall infra, ano, no? Tapos, pwede akong humingi din sa budget, Department of Budget and Management, kasi, di ba, under the cash basis Of Budgeting, kailangan shovel ready na ang mga project. Pag sinabi natin shovel ready, ano yung proof mo na shovel ready yan? Isasubmit mo ngayon yung mga dokumento mo doon sa DBM. So, ang ibig sabihin, may kopya na kaagad ang Department of Budget and Management. I'm assuming, no? So, ang ibig sabihin nito, medyo safe ito kasi wala ito sa Resident Auditor's Office na naandun din sa DPWH. Nasa external. Although internal siya sa government, nasa labas ng opisina nila, ano, iba yung may hawak. Now, pagdating naman siguro, pagdating doon sa halimbawa yung cheque, pwede kang kumuha sa bangko, ano, kung saan mo pina-issue. Halimbawa, Land Bank ba yan? So, Land Bank can give you a copy aside sa meron tayong tinatawag na clearing house. Doon sa clearing house, pinipicturan doon eh. Merong anong tawag nila? Hindi ko alam kung magnetic copy ba ng check or whatever. So, may file din sila doon, ano? Aside from the supplier na siyang binayaran mo. And sabi ko nga, yung duplicate copy. Eh, halimbawa, nasunog yung duplicate. Now, kung ito naman ay official receipt, syempre, meron kang second copy ng official receipt doon at may official receipt din na copy yung supplier na binayaran mo, di ba? Not only that, doon sa reports ng collection, papasok din doon yung information with regards to the collection. At kung yun naman ay disbursement, papasok doon. In other words, medyo merong koneksyon, may pagdudugtong-dugtong ang mga impormasyon na nababalot, napapaloob sa mga report, records, at mga iba't ibang books of accounts. Kaya kahit na sabihin natin na ito ay masira or sunugin, meron tayong pwedeng gawin na tinatawag nating process of reconstruction. No? That's one. Second, I remember this, meron kaming instances ata na nawala yung original. Medyo mahirap kasi pag nawala yung original, pag-present mo sa court, di ba? So, there is a process kung saan ang dadalhin mo ay yung tinatawag nating secondary or alternative. Hindi ako lawyer pero ito yung tawag namin para madali kami magkaintindihan. Ang sabi namin, kung hindi yung original, secondary or alternative document. Ano? Pero yun nga, chinek ko rin lang sa base sa aking mga naging karanasan, kailangan lang talagang i-validate ng COA na ito ay tamang dokumento nung nasira, etc. So, either way, pwedeng ilabas. Ulitin ko, meron tayong tinatawag na internal and external sources of documents. Kaya lang, edi syempre yung proseso mahaba <laughs> na naman at saka may validation na naman yan. E di syempre, tanong na naman natin, isi-certify ba ng COA yan na yan ay nag-exist, ang ganon, at ito ay parang exact reproduction or exact copy of the original, di ba? Ang nakita kong problema <laughs> dito, kasi pinag-isipan ko na kanina eh, no? Eh, paano kung yung nawalan document ay hindi pa pala na isasubmit sa Commission on Audit, di ba? Sabi nila,
Yun nga, paano? Tama, paano?
Yun. <laughs> Kung hindi pa naisasubmit sa Commission on Audit, then magsasubmit yung agency ng tinatawag natin, i-start nila yung process of reconstruction. Halimbawa, okay, magre-reconstruct sila getting the documents of yung mga tinatawag nating SAROS, yung mga OBR o yung obligation request sa DBM, and then from then, i-reconstruct yung mga information. Now, madaling i-validate ng Commission on Audit yan. Lakasan lang ng loob. <laughs> Lakasan ng loob, ibig sabihin, the auditor has to understand the process also. Ano, kailangan naintindihan mo yung proseso at bago mo ma-certify kasi alam mo dapat yung proseso, naintindihan mo. And I'm sure alam ng auditor yan. At syempre, i-check mo rin kung valid ba yung information na yon. Now, pwede ka ditong mag, ang tawag natin dito, parang triangulation in the case na pwede mong kunin halimbawa yung record sa DBM, record sa supplier, record sa bangko, and then pagtugma-tugmain mo sila kung nagsasama-sama. So, there will always be ways.
Ibig sabihin, kahit sirain, sadyaing sirain ng mga taga-DPWH yung mga importanteng dokumento, merong paraan para ma-reconstruct sila, yun nga lang mas mahaba at saka mas mahirap. Pero paano po kung ganito? Kung yung mga relevant or crucial people or people holding crucial positions dyan sa DPWH talagang nagkutsabahan. Kasi, siyempre, matatalino rin yung mga corrupt, di ba? Alam nila how to cover their tracks. Paano kung nagkuntsabahan sila? Tapos talagang sinira lahat ng ebidensya. Tapos is there still a way for, let's say, COA to get to those documents, for instance?
Remember that we're not only dealing with individuals, right?
Opo.
We're dealing with a system, with an institution. Kung itong si auditor ay na-compromise, meron niyang director, meron niyang nakatataas sa kanya, ano? Halimbawa, once, kunyari, halimbawa, I will assume na yung OIC ay hindi compromised, no? <laughs> Kasi kung yung OIC ang mag-i-initiate, eh, di ba? Yung OIC walang kinamuwangan, di ba? So, nag-set in siya nung natanggal na lahat, kunyari, ano? So, yung OIC can request for the process to start sa Commission on Audit. And then, syempre, na-pull out mo na yung audit team doon, may iba ka ng audit team, I'm sure na mag-ooperate siya in accordance with what is ano. Ang ano ko dito, ito, ang weakness nito ay parang dadagdagan natin ng bala yung defense. Alam mo yan, Christian, di ba? Yung parang ituturo mo pa sa kanila na, "O sige, ang sabihin mo eh, wala eh, mahina itong ebidensya nyo kasi hindi nyo napresenta yung original." Eh, ang pinakang problema dito ay when it comes to the determination of the signature.
Ayan, ang layo na kaagad nung natalon natin. <laughs> Kasi yun, ina-anticipate ko na kaagad, binubuo ko yung storya. Kunyari, katulad ng sinabi mo, nag-connive, connive, connive, connive. Oh, pero sabi ko nga, you're dealing with an institution. Ano? Minsan tinatanong ko, bakit ba tayo ang may burden at may hirap na mag-defend ng lahat ng ito? <laughs> Gusto ko na sumuko, ha. So, yun ay institution. So, ina-expect natin yung mag-i-initiate ng process ay hindi kasali, non-participant. And then yung institution naman na kasama, Department of Management, COA, hindi naman yung individuals lang ang pwedeng pagkuhanan, di ba? Merong institutions at merong maiiwan doon na may-ari ng proseso at alam nila yung dokumento, alam nila yung flow. Ang tinitingnan ko lang dito ay bibigyan natin ng bala yung defense. Kasi ang unang ano, yun nga yun, naranasan na yan eh. Yun ang una nilang tatanungin eh, ipag-upo ng auditor niya sa witness stand, ang tatanungin niya kaagad, can you, ano, are you testifying that this is the exact representation of the documents that you are referring to in this particular audit report or in this particular disallowance? And then, ang experience namin, it's not just a matter of yes and no eh. Marami pa silang <laughs> sunod-sunod na tanong na talagang guguluhin ka bilang auditor kung talaga bang papangatawanan mong sabihin na, ano, paulit-ulit pa sasabihin, "Remember, Madam Auditor, you are under oath," 'di ba? Oh, so if you say that this is an exact representation of the document, what is the ano na kunyari <laughs> na natatandaan mo doon sa ano na to, ito ba ay newly prepared? Maraming questions talaga during the hearing. At yun nga ang sabi ko, hindi ako worried sa destruction kasi I know na the process of government accounting, or shall we say the accountability process and system in place is such that there are recourse, there are processes, there are records that can be sources of alternative documents, as I've said a while ago, internal and external. However, in building the accountability, the responsibility, or the liability of those persons involved, eh kumbaga parang lumalaban ka na sa boxing na nakatali na ang kamay mo. Nakatali kasi binigyan mo na sila ng bala. Ay, hindi ito original. Yung signature nito, yun ang mahirap pagtalunan kasi nakakatawa nga. Pag halimbawa it is an issue of forged signature, mahalagang pag-usapan yan dahil maraming nakakalaya dyan sa mga dahilan na forged kuno, di ba?
Nakakalusot, yung pineke raw yung pirma nila.
Oo, meron tayong kasalukuyan.
O pinapalusot.
<laughs> Pag sinabing pineke, di ang takbo namin NBI, yung mga handwriting Expert.
Experts.
Pagdating sa handwriting expert, ang una nilang i-require, "I want a copy of the original signature of the principal."
And the signature appearing in the document. Eh, a lot of times yung pag-secure mo ng original signature ng principal, wala na. Hindi na sila magko-cooperate. <laughs> So maghahanap ka na lang ng malikhaing paraan. On my part, I went to the extent na kukuha ako ng copies ng paid check nila sa mga utilities, Meralco, <laughs> water, yung water utility. Ibig sabihin, talagang magaling ka dapat mag-imagine kung ano yung ano nila, uunahan mo sila doon sa gagawin nila. So, in this kind of ano, para natin tinuturuan, Christian, <laughs> tuturuan natin sila kung anong gagawin nila kapag naging nasunog yung mga dokumento.
Pero I think naisip na nila yan eh, no? Pero ito po, ano, kunwari kayo po yung head ng isang department. Kasi talagang concerned din po ito ng maraming kababayan natin. Okay, naglagay ng bagong team, bagong tao dyan po sa taas ng DPWH. Paano ba dapat yung ipinag-utos o yung dapat pang ipag-utos kunwari ni Secretary Vince para i-secure yung mga relevant documents related to this investigation?
Alam mo, yung pag nanonood ka ng ano, ng pelikula sa Amerika, 'di ba? Yung pag-surrender mo ng badge sa US ano, pag meron kang under ano, hindi mo na matitingnan yung laptop mo eh. Isi-sealed na yung room mo. Pag sealed ng room mo, wala na yun, hindi mo na pwedeng pasukin pa. So dapat ganun eh. Pag enter ni Secretary Vince, yung room ng secretary plus the room of the regional directors, isi-sealed yan. Pagka-sealed mo, wala nang pwedeng pumasok dyan. So hindi na nila pwedeng makita yung laptop nila, kukunin na yon. Remember, Christian, these are not private, ano, di ba? Government provided yan eh. So pag-seal ng room, kasama yung mga laptop, mga desktop, yung mga records, ganon. And then, ang kaunahan mong gagawin dyan, yung mga filing cabinets, isi-seal mo yon ano, para sa pelikula sa Amerika, <laughs> di ba? May pagpasok nila ganyan, tapos ano na, di ba?
Wala ka na access.
Wala ka ng access. Tapos i-seal yon. Tapos yung mga laptop, aanuhin yon, nilalagyan nila ng ano, no. Tapos, yun, ipapadala mo na doon sa, kumbaga, ano yung temporary, ano, kung saan mo i-store lahat yon. That's one. Second, mag-i-issue ka kaagad ng order na lahat sila preventively suspended. The term is preventively suspended. Kasi nga, to preserve the ano and to avoid the possibility of not only of access but manipulation. Tsaka yung fear na kaya nilang iparating doon sa and just their presence, 'di ba? Halimbawa, ikaw gusto mo mag-whistleblow, nandun ka, mababang empleyado ka. Eh pero tuwing makikita mo yung ano na naandyan, di syempre kinakabahan ka, 'di ba? Yun sana yung hinanap natin. And then Alam, Christian, sorry ano, pero kailangan kong banggitin ito. Naniniwala pa rin ako na pinakamabilis at pinaka-effective na pag-handle dito is an interagency investigation. At kung dito lang yung nababugbog ako eh, dahil sabi, "Ay, taga-COA ka kasi, kaya gusto mo i-ano." Hindi. Kung talagang wala tayong duda sa COA o sa Ombudsman, lagyan natin nung independent observers, which could be the ano, di ba? Para hindi na natin ipapasa pa sa Ombudsman, di ba? Nandun na yung fact-finding and then nandun na rin yung mga auditors who are really trained. Of course, I have no question dun sa competence ng representative ng SGB. But you know, may learning curve ba yan eh. Pag pinadala mo sa paanong operation ng budget ng gobyerno, ano yung mga alternative documents, ano yung basic accounting ng ano, di ba? Eh kung yung auditors na sanay na dyan, alam na nila yung practice, amoy na amoy na nila yung itsura niyan at ano niyan, galawan dyan, basang-basa mo na. Nandyan yung COA, nandyan yung ombudsman, and then hihingi sila ng tulong sa AMLA. Hindi na kailangan magsalita lagi ng presidente na, "Ah, okay, gawin natin transparent ito. Ah, okay, ilagay natin ito." In other words, you operate within the system, but you make it independent and saka mo lagyan ng transparency, saka mo i-live stream. Di ba?
Okay. O, sige po.
Yun yung
Ma'am, bago tayo matapos, masustansya yung mga binanggit niyo impormasyon, no? May babatiin si Ma'am Heidi. <laughs> Go.
Oo. Happy birthday Kay Rico Martinez.
Bago tayo magtapos.
Ayan, daddy ni Francis. Happy, happy birthday.
Ay, happy, happy birthday, Rico Martinez. Today po yung birthday niya?
Opo, opo. Ano siguro, Christian, just wrapping up, ano, para hindi ano.
Ayun, o, sige. Opo.
Nakakahinayang kasi napakalaki ng opportunity or possibility na masolusyonan itong ating problema ngayon. Pero nagtataka ako kasi ang ginagawa ay parang hulugan, <laughs> installment yung ano, <laughs> yung action. Kung makitang maingay ang mga SOCMED, ah, okay, sige, action tayo. Ang hinahanap sana natin ay yung buong programa, buong approach ng gobyerno. And ito rin yung ating nakikita, no? Meron na ba tayong nakitang napapanagot na in charge of the oversight? Halimbawa, from the side of the legislators, from the side of the Commission on Audit. Wala, no? Talagang kapalan lang ng mukha. Everything is silent. So, ito yung nakakalungkot. So, bago natin pag-usapan yung destruction of evidence, pag-usapan natin yung prioritization, yung sequencing of the investigation process. In other words, yung plano mo na may risk assessment ka, and then meron kang identification kung ano yung mga vulnerabilities na dapat mo kaagad matugunan, gaya nung very vulnerable ang record management system, so dapat ma-actionan kaagad. Na-miss na natin yon. We were not able to do so. So, ang nangyayari, salag lang ng salag ang gobyerno, which is not Hindi maganda. Lahat tayo ay hindi na nagiging masaya. Thank you.
Sige po. Maraming salamat si former COA Commissioner Heidi Mendoza. Magandang gabi po sa inyo.
Ay, magandang gabi. Salamat po ulit.
Ayan, salamat po. Ayan. Yan po, si former COA Commissioner Heidi Mendoza, nakausap po natin. Na-stress ako rito sa vertical version. Apparently, dalawa pala yung version ng ating broadcast. Yung isa vertical, yung isa horizontal. Yung vertical, mas doon po sa mga gumagamit ng cellphone sila sa panonood. Okay, pasensya na po, no? Dahil nag-experiment tayo dito sa bagong feature ng StreamYard, eh, hindi pala maganda. Hindi bagay dito sa ating broadcast. Pasensya na po. Sa next episode natin, mamayang alas 10, in a couple of minutes, magsisimula na po tayo. Ayusin na po natin. In the meantime, magpapaalam po muna tayo. Ako po si Christian Esguerra. Magandang gabi po sa inyo.